Araw-araw Talk, walang kakilala.
Ha, paano kaya ito?
Magandang hapon, anong nangyari?
Noong nakaraang buwan kasi, lumipat kami ng pamilya ko dito sa Kanagawa. Wala kaming kakilala at di namin alam ang salita. Kaya nakakapanghina ng loob.
Alam ko, totoo, na kapag walang kakilala, nakapanghinang loob. Pero dito sa Kanagawa, magandang lugar. Merong mga volunteer na nagtuturo ng Japanese class at maraming event pa na pwede kang sumali at ang mga bata pwedeng isama.
Mukhang masaya po yan.
Pag may problema ka, merong pagkukonsultahan sa sariling wika.
Talaga? Ikaw, matagal ka na ba nanirahan dito sa Japan? Marami ka na kasing alam.
Oo, ako. Ito, kalahating taon pa lang akong dumating dito.
Eh? Hindi nga. Bakit marami ka nang alam dito?
Ito, tuturuan ka ng mga iba-ibang bagay. INFO KANAGAWA. Para sa mga dayuhang, libreng mail magazine, event, pamumuhay dito, 4 na beses sa isang buwan. Meron 6 iba-ibang wika, madaling intindihing Japanese, Chinese, Espanyol, Portugal, Tagalog at English.
Ang galing. May Tagalog din, di ba? Okay, sige. Subukan ko magpa-register.
Magparehistro na sa infot@kifjp.org. Ipadala lang agad sa mail.
Wow, ang galing! Nakapag-register na agad.
Dito may iba-ibang event, magkakaroon ka ng maraming kaibigan.
Salamat po sa mabuting kalooban sa pagtuturo po sa akin.
Pag may problema, tayong dalawa magtulungan. Para sa mga dayuhan, INFO KANAGAWA, magparehistro na agad.